Di ba na yung mangin, ana? <laughs> Karun, doon na gini ay gihulagway sa Diyos, gipakita kung unsa nang gitawag o maayo. Ayan? Gipakita na niya kanimo o Diyos o uh, tao, kung unsa ang maayo. O unsa, unsa ba ang gikinahanglan ni Hioba? Ang Diyos? Kanimo? ni gikinahanglan sa Diyos na to, Gipakita na yung maayo. Kundili, ang pagbuhat sa minatarong o ang paghigugma sa kaluluwa. Tapos, itong inyong gibot. Maayon ni ilang maayon ni ilang gibot. ato lang ibasi kung dito sa Diyos, maayo ba niya? Kay sa mga ni Solomon, ng iyong nanak, sa 21 do, sa panultihon, ang tanang gibuhat sa tao, maayo. Huwag hindi maayo. Puro snyud maayo. Pero, ingon pa niya, sumala sa imang motibo, hukman ikaw sa Diyos. So, naagyo na ay maghukong. atong panayon nun, yung kundi ang pagbuhat sa minatarong o ang paghigugma sa kalulot o ang paglakaw nga mapainobsanon o ban sa imong Diyos. Meaning to si, mapainobsanon ganito sa Diyos, kung unsay gisulti sa Diyos, atong supakon o atong tumanon. Tumanon. Nga naman, kaya nagpaubos man kasi ang authority. Ah. Ganita sa bagong togon, doon ay usa ka dato, nawa mo kontinto, nakabaton o gaglang bahandi, kaya iyong lagis David, labaw pa ka maayong kasuon kay sa bulawan o sa lapi. ay dato na kamatikod. At ang tanahon ang inahang nga kahimtang ha? Matthew Kapitulo 19, 16 o 17. So maunay, usanin siya ka dato. Unya, naghandom naman siya nga makabaton siya ni ining gitawag o kinabuhi na walay katapusan. Kaya ang kinabuhi, mga nato, brad, yun, musugot ang sadili, makaruhay man ta karoon o mapubre man ta, noon lamang-lamang lagi ng kwartahan kay Muraga makapasapas ng uunsay habulo niya pero lagi ang destinasyon maugi hapon mabitaw na ako'y kanta na akong gikumpus na Gabon 21 size proverbio ang kinabuhi na to sama sa Gabon naman mubaga matakaroon pero pag abot niya sa panahon mahanaw ragit siya mahanaw ragit siya muna kining gato nakamatikod naingon siya miluol siya kang Kristo ang uluhan sa pandini yung nga, ang dato o ang batan o punuan na walay lain mao si Kristo pa o tanawa miduol kaniya ang usa ka tawo nga nagingon magtutudlo on sabay maayong buhaton ko aron makapanag-iya ako sa kinabuhing dayon ang kinahanglan di ay nga baton ta kinabuhing dayon mubuhat dito, ta maayo pero iyang giripir kang Kristo Dito sa Dios iyang giripir. Unsa on sabay maayong buhaton kay naa mangguguy gibuhat nga maayo pero basig dili ni maayo sa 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 juice. Oo, no, pero no, talo kung no, may pa sa uban. Oh. dapat kumubuhat ng mayo, dapat low full daily and low full. Oo, kana. Mga ang ilang interpretation sa ako ah, stricto na ako pagkatao. Hindi namin kumikip na. Nawanda may... para bitaw, kani lang ilang para bitaw high oh. high ko bitaw ng para bitaw ng garbuso na ako oh. kayo kay nganong musunod mong ko sa mga low full kakuhan na kung madilik kayo mo na sa standard. mo, Oh, oh, Muna yung standard. Huwag atong correct, sundon, huwag ing nga istrikto. Oo. Oh. Correct. Sabi na mag-iisip nga, yung... <laughs> mag nga kristohanon. O. Oh. Nga yeah, mag i sa Biblia. Nga mm -hmm. na yun ng utahan na usahin maayo. Karun, ang tubag ha, niya. Disite. Kaniya mitubag siya nga nag-ingon. Nga nung naman ikaw kanako may tungod sa maayo. Ana ay usa lamang nga maayo. Ha? Kung gusto kang musulod sa kinabuhi, bantay ang mga suko. Oh, Ako nang imang gingon nga, kung tinuod kang nagbuhat o maayo, inaaw lang nga dili ka lopol sa, dili ka supak sa balaod, maayo ka. O, oh, niya Kaya Kay kining ni ang balaod nga gisulti ni Kristo, di man iya. Kining gitubag ni aning dato, di puni po iya. Iyan yung gireper nga tukod sa iyang amahan. Kung gusto kang mosulod dito, bantay eh, tumana ang sugo. Ano naman, kaya ang Diyos na amahan, ipromote ni Kristo. Mabitong, ang lanog sa gugma sa Diyos, may abot sa kalibutan, kay sa 3 di tungod sa dakong gugma sa Diyos, gipadala ang iyang bugtong anak. Aron bisan kinsang musalik ug mutuo niya, dili malaglag kung may kinabuhin dayon. O dato, nirepair siya kang Kristo. Kung sa may na kung maayo siya, wala na'y maayong lain. Na? Ang Ang di ipromote ni ini, eh, ang iyang amahan. Nakaroon. Ingon e siya, sa Mateo 7:21, kay sa gimo ko nagkadagahan ang mga pagtulon niya, muklin nga insakto. Wa gyud ko kadungog ganay ni barug nga dili insakto nga giparisto sa sik. Na karon, usa ra magidios na to. Bisag unsa pa ning pundok nimo, usa ra idios. Dapat ayo laban labani imong pundok, labani kung ay imong relasyon natumong ba dito sa Dios. Amo na ako. Amo, ni di Kristo sa dato. So kung gusto ka, pati yung sugo. Karon, ingon din eh, sa City 21 the Unos Mateo. Matod pa Kristo rin din eh. Dili ang tanang magaingon kanako ginoo ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Kung dili ang nagatuman sa kabubuton sa akong amahan nga ana asa langit. Ang i ni Kristo to, ah, dito. Kung gusto kang mga to, kaya naman siya dito, mauni iyang balaod. Mauni siya isunda. Okay. Ani manggod, oh. sa ako lang ha, sa oh. akwang oh. observasyon mahimo tang kontrabida sa atong masilingan ug moy atong kanon no? correct kay maskin si Kristo di patay man no. gani mahimo tang kontrabida <laughs> stricto ra kayo kada bitong wala daw kayo orang anak ra daw kayo no. wala humanitarian consideration na dili kung tama dito ta kung tan-aw mali mo ta sa kamalian nato correct na correct tama iya mo ako daw gibuhat mo na kung gi do na una pero ang magmukha lang kung kontrabida sa so, karabitong tao uh, no. bitaw uh, nga mao. na Against sila sa imong prinsipyo. Uh, uh, oh, Ano daw kayo oh. Uh, na ma-principle uh, daw kayo. Oh. Uh, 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 Unya kanang imong prinsipyo subay yeah. sa prinsipyo sa Biblia. Oh. Uh, Akong uh, ako uh, di paningkamutan na nga di ko mo lampas sa Biblia. Lampa, uh, tama. Nga kasunod ko Oo. Pero mangungka um, paghihapong kung... Correct. Kay kalaban ka sa kalibutan kung mu mulaban ka sa kamaturan. Maunay tinuod, maunay tinuod. Maunay tinuod yun. Karon, atong ipadayon, Brasirol, ha? Balik tang David. Kay ingon mas Kristo, kay si Kristo, kaliwat man ni David. Kung yung tanong si Teka Tulsi si Branon, na si Kristo sa lumbay ni David, diha kang huda. Sa ato pa, dun ay tamat na ingon nga Judaism. Kay si Abraham, Judaism magiging ang ilang prinsipul. Wala si Kristo, lumbay mang po niya. Wala sila mag magmatir o unsa may imunggikuan. Basta ang lumbay sa pagtuo at sa Dios kay si Abraham, sa 26.5 sa Inisis, si Abraham nagpatalinghog sa akong tingog. Dito man ang tanan akong sugo, ang akong kabalauran, ug ang akong batasan. Nakakunay kaya po sa Diyos. Wala na magbasig unsa sa man ang imong karatula diha. Okay, man, ako ang buwan. na o muna ang prinsipyo. Niya, si David, balik na niya. Korinta, versikulo 8. Yun siya, nagakalipay ako sa pagbuhat sa imong kabubuton o Diyos. Oo, ang imong kasuguan ani asa sulod sa akong kasing-kasing nasuguan andi ay unang mauni ang atong prinsipyong subayon dili sa atong karatulan sa simbahan kung dili sa atong relasyon nga dito sa dito ko. Unang tama itong imo. Eh, ang prinsipyong dapat atong kuptan unang Juan 4.8 God is love. Nakaroon. Kung sa may koneksyon sa love kung sa sugo si Kristo po mo'y atong pangutan on kay siya may gipadala. Siya man ang lanog sa gugma sa Diyos. Atong isang pangutan on. Juan 14:15. Sabay ang ingon dinhi eh, kay siya magina kay kaniya na, wala nay maayo, gawas lang yun sa Dios. Siya pa ini ingon dinhi. Eh. Unsay connection ining maayo o kining gitawag og kasuguan kay mao may gi-promote ni Kristo. Ayon dinhi. Eh. Kung nahigugma ka mo kanako, inyong pagatumanon ang akong mga sugo. Dili di ay kay unsa lang ang kasuguan kung dili ang kasuguan connection di ay sa relasyon kay ngano man if you love me keep my kin kinsa may gisultihan ini eh. tao ano man kay gusto kang to blanket, ang dato nang utana kung sa may maayo na kong buhaton kini di pagtuman og sugo mao ni maayo Ma man mo connect og balik sa relasyon sa Dios kun uh naman way panultihon ubi uh obedience -huh. is the best form of Oh, kore tama kay di, di man magpulos nagampo kanyaw ka mo duman ya lucas size 40 size nanong sige man mugtawag kana ko gino, gino di man lagi mo mutuman sa gisugo nako ninyo sa ato pa ang pagampo nahimo siyang questionable karon si Haring Solomon ang pinakamalamon na hari nga anak ni David 28 noibis bisbuerbio kung ang imong dalunggan ilingog-lingog sa pagpatalingog sa kasuguan, bisan ang imong pagampo may usa ka sa Dios. Na magunsa man magiday kang maayo kas palibot sa mga tao, pero di ay ang Dios di ay wa di ay mahamuot nimo. Okay, ang imong gibuhat wa man mahaom, wa wak Wa maalain na to sa Dios. niya ang Dios rabayay bayay maayo. Wa bayay lain maayo. Kita tan makakasal, makasala mo kita tanan Okay. No, man ta. Aminado ta na naman seru mas inproduse ang tanang tao makasasala mo hinungdan nga kitang tanan